Nakarating na ba kayo tumigil sa pag-iisip kung bakit ang halalan ng isang bagong papa ay ginawa sa ganap na lihim? Bakit literal na nakalock ang mga kardinal sa loob ng Vatican na walang access sa labas ng mundo, na para bang sila ay nakikilahok sa isang sagrado at mapanganib na ritual? Ano ang nangyayari sa likod ng mga pintuan ng conclave? At bakit napakaraming misteryo ang nakapaligid sa kaganapang ito na, para sa marami, ay kumakatawan sa sunod-sunod na kinatawan ng Diyos sa lupa? Maligayang pagdating sa lahat sa Sacred Master Channel. Dito, ginalugad namin ang pinakamalalim na lihim ng pananampalatayang Kristiyano na may mapanimdim, simboliko at malungkot na hitsura. Kung sa tingin mo ay marami pang matutuklasan sa likod ng mga relihiyosong pagpapakita, kung tumibok ang iyong puso para sa mga misteryong pinaghalong langit at lupa, dogma at katahimikan, pagkatapos ay mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification. Ngayon, sumisid tayo sa likod ng mga eksena ng halalan ng Papa. Isang kaganapan na nangyayari sa loob ng maraming siglo, ngunit nananatiling nababalot ng mga makalumang ritual, mga panata ng katahimikan at mga misteryosong palatandaan. Maaring hindi mo na muling makikita ang conclave sa parehong paraan pagkatapos panoorin ang video na ito. Ang conclave ay isa sa mga pinakasagrado at sa parehong oras pinakamisteryosong mga kaganapan sa Kristyanismo. Ang salita ay nagmula sa Latin na cum clave na nangangahulugang may susi. Sa madaling salita, isang nakalock, selyadong lugar. At iyon mismo ang nangyayari. Kapag namatay ang isang papa o nagbitiw, lahat ng mga kardinal na wala pang 80 taong gulang ay ipinatawag sa Vatican. Pumunta sila sa kabuuang pag-iisa sa Sistine Chapel kung saan walang sino man ang makapasok. Wala silang access sa mga cellphone, television, pahayagan, pagbisita, wala. Naiisip mo ba kung ano ang ibig sabihin ng ganap na ihiwalay sa modernong mundo sa loob ng ilang araw o kahit na linggo na may espiritual na pasanin ng pagpili ng kahalili ni Pedro? Sila ay kumakain, natutulog at nagdarasal ng magkasama, ngunit hindi nila maaaring pag-usapan ang tungkol sa patakarang panlabas o tungkol sa kanilang sariling mga pagnanasa. Isang paksa lamang ang pinahihintulutan, may panalanging pag-unawa kung sino ang susunod na pinuno ng simbahang Katoliko. Pero ganun lang ba talaga ang nangyayari?
Tension ang atmosphere sa conclave. Ang Sistine Chapel na sikat sa mga fresko nito ni Michelangelo ay naging isang tunay na santuwaryo ng mga walang hanggang desisyon. Ang kagandahan ng mga painting ay kaibahan sa bigat ng responsibilidad. Pagkatapos ng lahat, doon, sa pagitan ng mga pader na iyon, sinubukan ng mga maling tao na bigyang kahulugan ang kalooban ng banal na espiritu. Paano mo malalaman kung tama sila? Paano makilala ang ego mula sa banal na pagtawag? At marahil dito nakasalalay ang tunay na misteryo. Ang tensyon sa pagitan ng tao at ng sagrado, sa pagitan ng kapangyarihan at kababaang loob, sa pagitan ng pagnanais at pagsunod. Bago pa man makapasok sa chapel, ang bawat kardinal ay nanumpa ng katahimikan. Mula noon, ang anumang pagtagas ng impormasyon ay itinuturing na isa sa pinakamalaking krimen ng simbahan. May mga talaan ng mabibigat na parusa para sa mga lumabag sa panatang ito. Ano ba kasing tinatago nito? Anong uri ng panloob na presyon ang nangyayari? Mayroon bang mga lobby sa loob ng conclave? Mga geopolitical na interes? At ikaw, naisip mo na ba kung ang divine will ay maaaring manipulahin ng tao? Isulat sa mga komento, ano sa tingin mo ang tunay na nangyayari sa loob ng conclave? Ngunit ang misteryo ay higit pa sa politika. Hinahawakan niya ang simboliko. Ang Sistine Chapel ay pinili upang paglagyan ng conclave hindi lamang sa kagandahan nito kundi sa simbolismo nito. Ang huling paghuhukom ay ipininta doon. Ang mga kardinal ay pinapaalalahanan sa bawat pagliko na ang kanilang mga desisyon ay hahatulan, marahil hindi ng tao, kundi ng Diyos mismo. Paano ito nakakaapekto sa kanilang kamalayan? Sa gitna ng chapel, isang kalan ang inihanda. Usok ang lalabas dito na nagpapahiwatig ng resulta ng boto sa mundo. Itim na usok, walang pinagkasunduan. Puting usok, bagong papa ang napili. Ngunit bakit gumamit ng usok noong ika-21 siglo? Bakit hindi na lang ipahayag gamit ang isang mikropono tulad ng sa anumang modernong kaganapan? Dahil ang conclave ay hindi isang modernong kaganapan, ito ay isang ritual, isa itong sagradong teatro, at ang mga ritual ay direktang nagsasalita sa kaluluwa ng tao.
Ang usok ay hindi lamang isang tanda. Ito ay isang belo, isang nakikitang misteryo, isang bulong na may nangyaring hindi nakikita sa pagitan ng mga tao at ng Diyos. Ganoon din ba ang nararamdaman mo? Yung kakaibang pakiramdam na may higit pa sa nakikita ng mata? Na ang conclave ay isang banal na pagtatanghal, puno ng mga sinaunang code na nakaligtas sa oras? Nang sa wakas ay napili na ang bagong papa, dinala siya sa isang maliit na silid na tinatawag na Room of Tears. Doon, nag-iisa, nagsuot siya ng mga damit ng papa sa unang pagkakataon at umiiyak. Hindi dahil sa walang kabuluhan, ngunit dahil sa napakalaking bigat na bumabagsak sa iyong mga balikat. Ilan ba ang umiyak doon dahil sa takot? Ilan dahil sa panghihinayang? Ilan ba ang nakadama na kinokoronahan na sila at sabay na nagsakripisyo? Ano kaya ang sinasabi ng banal na espiritu doon sa pinakamatalik na katahimikan? At muli, itatanong natin, ano nga ba ang nasa puso ng isang tao kapag napagtanto niya na mula noon hindi na siya mabubuhay bilang kanyang sarili, kundi bilang isang simbolo ng isang bagay na walang hanggan? Ipagpatuloy natin ang pag-alis ng mga nakatagong layer ng seremonyang ito. Dahil sa likod ng bawat detalye mayroong isang code, isang kilos, isang anino. Sa kwarto ng luha, tila sinuspinde ang oras. Walang palakpakan, walang kamera, tanging katahimikan. Isang makapal na katahimikan, puno ng mga alingawngaw ng nakaraan at mga palatandaan ng hinaharap. Doon, malayo sa mata ng mundo, na ang tao ay tumigil sa pagiging kardinal lamang at naging vikar ni Kristo. Ngunit ano ba talaga ang nangyayari sa sandaling iyon? Posible ba na ang bagong papa ay natupok ng isang takot na hindi niya nangahas na aminin? Pagkatapos ng lahat, sino ang tunay na handang pasanin ang bigat ng bilyon-bilyong mananampalataya, ang mga tunggalian ng simbahan at ang mga espiritual na drama ng mundo? Ang kaluwalhatian sa kontekstong ito ay parang isang krus kaysa isang korona. Naisip mo na ba ang iyong sarili na napili para sa isang misyon na hindi mo maaaring tanggihan? Kung saan walang bumalik, walang anonymity, walang pahinga.
Sabihin sa amin sa mga komento, tatanggapin mo ba ang isang tawag na ganoon? Pagkatapos, magsuot ng puting kasuotan, dinala ang bagong papa sa balkonahe ng St. Peter's Basilica. Sa labas, maraming tao ang naghihintay sa katahimikan. Ang mga mata ay nakatutok sa chimenea at sa mga reporter. Biglang tumaas ang puting usok at ang isang parirala ay umaalingawngaw tulad ng espiritual na kulog, "Habemus Papam." Mayroon tayong papa, pero sino ba talaga ang pumili sa kanya? Para sa marami, ang banal na espiritu ang gumagabay sa mga kamay at puso ng mga kardinal. Ngunit para sa iba, marami pa ang nasa likod ng desisyon. Mayroong tahimik na larong nagaganap sa likod ng mga eksena. Alyansa, pangako, pagpapalitan ng pabor, impluensyang pampulitika at ideolohikal. Ang dalisay na espiritualidad ay hindi maiiwasang maghalo sa kalikasan ng tao. Naisip mo na ba kung ilang beses binaliwala ang Espiritu Santo sa mga halalan na ito? Lihim ang pagboto sa loob ng conclave. Bawat araw, ang mga kardinal ay bumoto ng hanggang apat na beses. Ang bawat boto ay nakasulat sa pamamagitan ng kamay at idineposito sa isang silver urn. Pagkatapos ay sinusunog ito ng mga kemikal upang makabuo ng usok. Ngunit ano ang nangyayari sa pagitan ng isang boto at isa pa? Anong mga pag-uusap ang nagpabago sa takbo ng kasaysayan ng simbahan? Sino ang mga Papa Base, ang mga paborito, at sino ang ginagawang paborito nila? May mga nagsasabi na bago pa man pumasok sa conclave, marami ng mga kardinal ang naninindigan sa tahimik na alyansa. Ang ilang mga rehiyon sa mundo ay nagsusulong ng representasyon. Ang iba sa pamamagitan ng mga reforma. May mga nangangarap ng isang Latin American Pope, ang iba may African Pope. At sa gitna ng lahat ng ito, isang tanong ang tila isang walang hanggang misteryo: ano ang gusto ng Diyos? Talaga bang nakikilala ng mga kardinal ang banal na kalooban? O sa kaibuturan, hinihimok ba sila ng mga takot, inaasahan at personal na interes? Tandaan, lahat sila ay lalaki. Mga lalaking may nakaraan, ambisyon, kwento. Mga lalaking kailangang magpasya sa kapalaran ng isang institusyong mahigit 2,000 taong gulang na sa gitna ng mundong patuloy na nagbabago. Ang conclave sa kontekstong ito ay nagiging isang hindi nakikitang larangan ng digmaan, isang lugar kung saan ang espiritu at laman ay naglalaban sa katahimikan. Pero may mas nakakabahala pa.
Sa ilang mga pagkakataon, ang usok mula sa Sistine Chapel ay tumagal ng mahabang panahon upang maalis. Sa iba, ito ay lumabas na may kahina-hinala, kulay abo na kulay na pinaghalo ang pagkabalisa ng paghihintay na may isang madilim na pakiramdam ng pag-aalinlangan, na parang kahit ang mga elemento ay nag-alinlangan na ipahayag ang pagpipilian. Para bang nagdududa ang langit? Naniniwala ka ba na pinahihintulutan ng Diyos ang mga maling pagpili sa conclave? Ito ay isa sa mga pinakapinagtatalunang tanong sa mga iskolar at teologo. Kung ang Papa ay inihalal batay sa banal na inspirasyon, paano natin ipapaliwanag ang mga tiwali, despotiko o erehe ng mga papa sa buong kasaysayan? Pinahintulutan ba ng Diyos ang mga pagpipiliang ito na magturo ng isang bagay sa sangkatauhan? O sadyang mga desisyon ng tao na nagkukunwaring kabanalan? Ang mga tanong na ito ay umaalingawngaw hanggang ngayon. At marahil kayo na nanonood ay nakadama nito sa isang punto, ang sakit na makitang nabigo ang mga pinuno ng relihiyon. Ang pagkabigo ng makita ang sagradong nilalang na nabahiran ng mga ugali ng tao. Ang conclave sa aspetong ito ay salamin ng drama ng sangkatauhan. Gusto natin ang banal, ngunit dala natin ang luwad ng ating kalikasan. Hinahanap natin ang tinig ng Diyos, ngunit tayo ay pinagmumultuhan ng tunog ng ating sariling budhi. At gayunpaman may kagandahan sa misteryong ito. Dahil sa kabila ng lahat, nagpapatuloy ang simbahan. Nananatili ang altar. Ang pananampalataya kahit nasugatan ay muling bumangon. At ang Papa, isang kabalintunaan na figura sa pagitan ng kababaang loob at kapangyarihan, ay naging simbolo ng walang hanggang tensyon sa pagitan ng langit at lupa. Pero simbolo lang ba ang Santo Papa o may mas malalim pa sa likod ng kanyang halalan? Pagkatapos umano ng announcement ng bagong Pope, dumaan siya sa Silent Acceptance Ceremony, isang matalik na sandali kung saan pinipili niya ang kanyang bagong pangalan. At ang pangalang ito ay hindi basta-basta. Nagdadala ito ng mga propesiya, pagpupugay at kadalasan mga pampulitikang intensyon na nakakubli bilang kabanalan. Francisco, Juan Paulo, Bento, Leão, bawat pangalan ay isang susi, isang espiritual na password para sa landas na nilalayong sundin ng Papa. Napansin mo ba kung paano muling lumitaw ang ilang pangalan sa kasaysayan habang ang iba ay iniiwasan?
Bakit wala tayong Pope na nagngangalang Peter II? Bakit iniiwasan ang pangalang Peter gayong ito ang pangalan ng unang papa? Ito ba ay pamahiin, paggalang o may mas maitim? Sa katahimikan ng conclave, ang mga desisyong ito ay ginawa ng may takot dahil bawat pagpili ay may dalang tadhana at bawat destinasyon isang presyo. Sa puntong ito ng paglalakbay, lalong lumalalim ang misteryo. Dahil hindi na lang politika o relihiyon ang pinag-uusapan, kundi ang espiritual na tadhana ng sangkatauhan. At kung ang Papa ang kahalili ni Pedro, siya rin ang bato kung saan itinayo ang napakaraming pag-asa o gumuho. Magiging reformer ba ang susunod na mapipili? Isang konserbatibo, isang martir? At ikaw, ano ang inaasahan mo sa isang papa? Isulat sa mga komento, ano ang para sa iyo ang pinakamahalagang katangian sa isang espiritual na pinuno? Humanda sa pagsisid ng mas malalim dahil may lihim na itinatago sa loob ng maraming siglo, isang kinatatakutan na hula, bagay na iniiwasan ng mga kardinal na magsalita ng malakas, ngunit bumabagabag sa bawat halalan ng Papa na parang anino na hindi nawawala. May isang pangalan na tumatakbo sa mga koridor ng Vatican na parang bulong. Isang pangalang iniiwasan, ikinatatakutan, iginagalang sa katahimikan, Peter the Roman. Lumilitaw siya sa isang sinaunang propesiya na iniuugnay kay Saint Malachy, isang arsobispo ng 12 siglo ng Ireland. Ayon sa propesiya na ito, ang bawat papa ay magkakaroon ng motto na maglalarawan sa kanyang pagiging papa. Ang listahan ay nagtatapos sa 112. At ang huli, ang pangwakas, ay si Pedro na Romano, ang maghahari sa panahon ng pagkawasak ng simbahan at ng huling paghuhukom. Nagkataon man o hindi, maraming iskolar ang nagsasabing malapit na tayo sa katuparan ng hulang ito. Ang kasalukuyang papa ayon sa bilang na ito ay magiging huli bago ang huling Pedro. Ngunit, sino kaya itong Pedro? Isang literal na tao o isang simbolo ng pagbabalik sa pinanggalingan, sa pundasyon ng simbahan? Paano kung ang halalan ng susunod na Santo Papa ay magsisimula ng isang cycle na magtatapos sa dulo? Naniniwala ka ba sa mga propesya?
O sa tingin mo ba ang mga ito ay mga pagpapakita lamang ng tao na pinalakas ng takot sa hindi alam? Ito ang isa sa pinakamatinding espiritual na tensyon sa ating panahon. Nabubuhay tayo na napapalibutan ng mga palatandaan, ngunit din ng pag-aalinlangan, at sa pagitan ng dalawang sukdulang ito, maraming kaluluwa ang naliligaw, naghahanap ng kahulugan sa gitna ng ingay ng mundo. Sa conclave, dinadala rin ng mga kardinal ang bigat na ito. Alam nilang hindi lang isang lalaki ang pinipili nila. Pinipili nila ang isang panahon, isang direksyon, at ang bawat pagpipilian ay umaalingawngaw sa kawalang hanggan. Naisip mo na ba kung sino man sa kanila ang nakakaramdam ng pagkakaroon ng kasamaan sa panahon ng pagboto? Mayroon bang di nakikitang mga tukso, mga nakatagong puwersa na nagsisikap na impluwensyahan ang mga desisyon? Hindi lang political conspiracies ang pinag-uusapan natin, ngunit ng mga tunay na espiritual na labanan. Kung tutuusin, kung ang Papa ang nakikitang pinuno ng simbahan, siya rin ang nakikitang puntirya ng lahat ng puwersang taliwas sa liwanag. May mga maingat na ulat, halos mabura sa opisyal na kasaysayan ng mga kardinal na nagkasakit ng mahiwaga sa panahon ng conclaves, ng mga punit na boto mula sa mga binagong urn, ng mga hindi maipaliwanag na palatandaan, at ang lahat ng mga yugtong ito ay pinatahimik sa ngalan ng katatagan, tradisyon, ang hitsura ng kabanalan. Ngunit ang katotohanan ay laging nakakahanap ng mga puwang upang huminga. At dito tayo bumalik sa mahalagang tanong. Bakit napakahiwaga ng conclave? Dahil hindi lang ito proseso, isa itong salamin, isang salamin kung saan ang mga pinakamaimpluwensyang tao ng pananampalatayang Kristiyano ay napipilitang tingnan ang kanilang mga sarili sa isa't isa at higit sa lahat sa Diyos. Ito ay isang lugar kung saan nahuhulog ang mga maskara, kung saan sumisigaw ang katahimikan, kung saan ang panalangin ay may halong takot at kaluwalhatian sa sakripisyo. Isa itong sagradong teatro, oo, ngunit hindi sa kahulugan ng walang laman na pagtatanghal. Ito ay isang teatro kung saan pinagtatalunan ng mabuti at masama ang bawat detalye. Kung saan ang bawat boto ay maaaring ang huling bago ang katapusan, at kung ang lahat ng ito ay tila malabo, ito ay dahil ang katotohanan kapag nalantad ay madalas na nakakatakot. Ngunit ito rin ay nagpapalaya. Ang kagandahan ng misteryo ay hindi sa ganap na pag-unawa dito, ngunit sa pagkilala nito, sa paggalang sa iyong mga layer, Sa pag-unawa na ang pananampalataya ay hindi lamang ginawa ng mga katiyakan, kundi ng mga tanong na gumagawa sa atin na mas tao, mas may kamalayan, mas handa para sa sagrado. At ngayon, tinatanong kita, ano ang gagawin mo kung may kapangyarihan kang pumili ng susunod na Santo Papa? Hahayaan mo ba ang iyong sarili na gabayan ng pananampalataya o katwiran, sa pag-asa o sa tradisyon? Marahil sa kaibuturan ng puso, ang nakakatakot sa conclave ay hindi ang sekreto mismo, ngunit ang katotohanang mas marami itong ibinubunyag tungkol sa atin kaysa sa mga pinili. Dahil sa bawat lalaking nakakulong sa Sistine Chapel, may salamin ng sangkatauhan. Sa kanyang pagbagsak, kanyang mga ambisyon, kanyang mga panalangin, at mga kontradiksyon nito. At sa bawat buga ng usok na umaakyat sa langit, may sama-samang sigaw na humihingi ng direksyon para sa kahulugan, para sa pagtubos. Ang conclave ay higit sa lahat isang buhay na metapora. Isang paalala na ang tunay na pananampalataya ay hindi nangangailangan ng spotlight, ngunit katahimikan. Hindi mo kailangan ng katiyakan, ngunit kailangan mong mag-commit. Hindi kailangan ng palabas, kundi isang krus, at marahil ang pinakadakilang misteryo ay wala sa likod ng mga naka-lock na pinto, ngunit sa loob ng bawat isa sa atin. Kung naabot mo na ito, gusto kong magpasalamat sa iyo. Dekorasyon, ikaw ay bahagi ng paglalakbay na ito, at ngayon inaanyayahan kita. Ibahagi ang iyong pananaw sa mga komento. Ano sa palagay mo ang pinili ng Papa? Naniniwala ka ba na ang susunod ay maaaring ang huli? Ano ang tungkulin ng simbahan sa mundong tila napakalayo sa Diyos? Mag-iwan ng iyong komento. Ibahagi ang video na ito sa sinumang kailangang pagnilayan ang pananampalataya at ang kinabukasan ng sangkatauhan. At kung hindi ka pa naka-subscribe, mag-subscribe ngayon sa Sagrado Mestre Channel. Dito, ang mga misteryo ng pananampalataya ay tinatrato ng may paggalang, katapangan at lalim. Dahil ang katotohanan ay maaaring itago, ngunit ito ay hindi titigil sa pagsikat.